Miss Universe Philippines na si Ahtisa Manalo Cabogera at palaban sa kanyang arrival look sa Bangkok, Thailand. Ngayong araw ng Linggo November two ay kasalukuyang nasa bansang Thailand na nga ang pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo para maghanda sa nalalapit na Miss Universe twenty twenty-five. Sa kanyang arrival ngayong araw ay talagang kapansin-pansin at agad na hinangaan ng marami ang mala-fierce at confident na looks nito habang rumarampa na talaga nga namang hindi nagpatalbog sa iba pang mga kandidata. Nagpasalamat naman si Ahtisa Manalo sa lahat ng Filipino para sa pagsama at patuloy na pagsuporta sa kanya sa laban na ito. Narito panuorin natin ang iilan sa mga video na naibahagi.
Welcome to Thailand. So how does it feel to finally be here and representing the Philippines on the Miss Universe stage?
I'm very, very happy to have this chance to represent the Philippines again in Thailand. So I'm very excited for this.
Yes, we are ready for the fifth crown for the Philippines, right? Yeah!
One, two, three,
Go! Hello, Thailand.
Hello, Thailand.
Thank you so much, Ahtisa.
Hello, Thailand. You're welcome to Thailand.
Barbie. Onyeka Manalo.
Dito ay
Four, four, three.
Puksain mo sila lahat. Puksain mo sila. Ang ganda. Ang ganda.
Sumabuhay! Mabuhay! Mabuhay!
Are you excited? Are you excited? I love you so much.
I love you. Philippines!
ไฟฉันคือที่สุดจริงๆ เธอให้เครดิตไฟฉันด้วย นะ ส่งพลังกันแล้วฟิลิปปินส์ส่งพลังกันแล้ว
May basbas na po.
ส่งพลังกันแล้วเอาบอสไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบอร์บอสไปแล้วฟิลิปปินส์ส่งพลังกันแล้วอุ๊ย ส่งพลังกันแล้ว
Ayan na siya, ma.
Kailangan na mag-check-in! Sunod na tayo, sunod na tayo, maka-boarding na! Mahurot bitaw yung tiyog ah. Wala kaya kita bantay na gid mo yung ako. Bantay di bantay mga energy mahurot pa ni.